Ano, ano sabi mo, sir?
Ala, ala, ala.
Ano sabi mo?
Parang sa, doon sa ano, yung habang nakaano tayo, yung boses mo, kung makapag-usap ka sa akin.
Ah, ah para akong manyakis.
Pero pag ganyan ka eh, umunya. <laughs> Pero pagdating sa ganyan, napaka-disente mo sa ano.
<laughs> Siyempre.
Hindi lumalabas yung kalokohan mo. Teka.
Ganun ang tinatawag na pakitang tao.
Oo, sige pre.
<laughs> Okay, okay, sir. Thank you, thank you, thank you. Eh, ano tayo po? Sir.
Ano yung mga ano?
Kasya, sir.
Intercom connect.
Oo.
Ay,
Kita ko sa vlog.
Ano, ano, sir?
Okay ah.
Okay talaga yan, sir.
Teka, teka. Ikaw ba kausap ko?
Oo, sir. <laughs> Ako, ako. Walang iba.
Ay, sorry, sorry.
Walang problema, sir.
Ah, pare, hindi ako chicks ha. <laughs> Mukhang mabango-bango pa tong mic mo eh.
<laughs>
<laughs> Eh, kita ko sa vlog eh. Kaya gusto ko lang rin mag-joyride pre.
Mag-joyride ka na, sir.
<laughs>
Napakaraming babae rito.
Tangina lang yan.
Sir, nagba-vlog ako. Sama kita sa vlog ko, ah.
Ano?
Nagba-vlog ako. Okay lang ba sama kita sa vlog ko?
Oh, ah, sa vlog oh.
Oh.
<laughs> Ano naman mga pala mo sa akin?
<laughs> Ah, wa wala, wala.
<laughs> Vlogger din ako eh.
Vlogger ka din ba, sir?
Eh kaso wala eh, hindi ko na ano eh. Hindi ko na, hindi ko na sustain.
Hindi mo...
Nag-viral ako dati na ano, one million views. Hindi ko pa alam yung mga ganyan-ganyan.
Mm,
Puta. Tapos bigla, ang dami ko followers sa YouTube eh.
hindi mo napagpato.
Nawala, nawala ngayon na ano, pero naiwanan ako ng ano, eighteen K na followers.
Ang dami, ah.
Kaso, nadami pa nga dapat yun, kung di ko dinilit yung video ko eh.
Bakit dinilit mo? Ano ba mga video mo?
Nung pandemic yun eh.
Oh.
Binas ko si Coco Martin, di ba si Coco Martin binabas nun?
Oo.
Nag-tap yung sa akin, puta, dami natuwa. Eh, hindi ko na pag...
Bakit mo binash si Coco?
Ha?
Bakit mo binash si Coco Martin?
Eh, yung about sa A B S C B N, di ba yung gano'n? Panahon ni Duterte.
Ah. Ah, uh, uh, wag na natin pag-usapan 'yun.
Oo.
Basta, basta binash mo siya.
<laughs> Oo, oh, bilas ko siya.
Ah.
Kaya, ayun, nagulat na lang ako. Puta, eh, tas, wala, hindi ko na pinalo up eh. Eh, ano yan, panggabi ka talaga.
Panggabi talaga ako.
Ah, oo, may gano'n. Ano rin ako dati, ano, Epic taxi driver, mga ganyan.
Eh, ano?
Ha? Kaya malapit sa ano ko tong ano na to eh.
<clears throat> Baliwala sa'yo yung nature of work ng ano, kumbaga maneho lang din, di ba?
Kayang-kaya ko tong hanap buhay na to. <laughs> Lang ano. Ah, mali mo yan. Na, naranasan ko na rin ma-hold up. Puta na yan.
Oo.
Buti na lang, hindi ako na ano na ano, na-hold up ako sa Epic na ano eh.
Yun ang masarap, no?
Ah, uh, may asawa ka na, pre.
Na-hold up ka.
May asawa ka na.
Eh, syempre.
Ah, ay, ay, ay.
Share, share your blessing, sabi nga nila, hindi ba?
<laughs> Buti, buti naman, napaka-loyal mo, no?
Oo.
<laughs> Ako, libre-libre ako eh.
Ah.
Hiwalay ako, talagang lumalandi ako eh.
<laughs> Eh, ba't ospital ang pupuntahan mo?
<laughs>
Lumalandi ka pala. Dapat hindi ka dyan pumunta.
Trabaho, trabaho to, trabaho to, to.
Ah, trabaho.
Sa Sabado na tayo lalandi.
Mm. Mm.
<laughs>
Trabaho pala yung pupuntahan mo.
Oo.
Nagtaka ako, ospital ang pupuntahan ito.
Ah, hindi, doon lang ang meet up namin. Usapan na ano. Saka yun ang ano, kumbaga sa ano eh. Yan ay waste, eh, doon nga ako sa looban, hindi ma, ano-ano eh, seven eleven, no. Naglakad pa ako, layo-layo.
Mm.
Ewan ko bakit, di ba may ano dyan na ano? Na pwede mong pindutin na ano, mag-ano na yung location mo.
Ikaw, ma ikaw, ikaw ang magkukontrol mismo, sir eh.
Alin?
Ikaw ang magkukontrol.
Ayaw eh.
Uh,
Hindi yung pag ano doon sa ano, nag, nag-a-ask yan ng ano, pick up location, ano, yung pick up ano, location.
oo nga. Ik, ik,
Oh, eh, di ba merong ano na i-click ko lang daw yun eh, lalabas na daw yun.
nandun na.
Wala, ayaw lumabas nga eh.
Eh, ibig sabihin nun, sir, ninolo, linoloko ka nung ano, se, nung cellphone mo.
Ngayon, itatype mo yung ano. Alin na? <laughs> Oo.
Di ba?
Hindi, nung first drive ko, ano eh, first drive ko, kasi hindi rin ako masyadong ano dito sa mga rider na ano eh. Bihira rin ako ano kasi takot ako sa motor eh.
Oo.
<laughs> Eh, gusto ko sa motor, ako nagda-drive. Kasi minsan, kaya sa ba, ano, sa babaeng driver, never na never na ako ano, aangkas dyan.
Uh. Mm. Yakapin mo pagka ganun.
Gusto ko, sa yakapin, buti nga hindi ko niyakap, eh, naitukod ko pa yung mga kamay ko, isinemplang ako.
<coughs> Ah, ma'am, kamo, alam mo kamo, takot na takot na ako. Pwede ba kamo kitang yakapin muna? <laughs> Di ba? Eh magpapaalam ka naman eh, di ba?
Nag-inuman kami sa bayo pala, pang pangingin na.
Sino yung babaeng rider?
O yung babae, o, oh, tapos ngayon, naganda ako magdadrive, di pinagbigyan ko.
Oo.
Puta, paliko, bigla napunta kami sa palikong ano eh, hindi binawi yung manibela. Pupunta kami sa kabila eh, babangga kami sa mga tricycle.
Hindi binawi.
Ginawa ko, hawak ko yung manibela na ano, bigla ako pin- pinreno, ay di yun, yari.
Nasemplang kayo.
<laughs> Oo, oh, panay tubig pa yung nandun, panay ka ano, panay poso, ano, ano, poso negro pa.
Mm.
Eh, gigimik pa kami na magdi-disco sana kami.
Dapat bi- mm.
Sabi, pero ang ganda ha, wala kami kagalos-galos, parang may, may sumalo sa amin na pucha. <laughs>
Ang problema, nabasa kayo.
Oo, oh, yun. <laughs> Kailangan hindi lang tuloy ang puta dahil ang dumi ng damit namin.
Mm.
<laughs> Tapos sabi ko, nako, never na never na talaga ako, ano, mag, ano, mag-aangkas sa yung babae.
Yung babae.
Napaka, ano. Oo, walang katiwa-tiwala yan. Magaling lang yan sa kama.
Yun naman talaga ang trabaho nila, hindi ba? Pagsilbihan tayo mga lalaki, hindi ba?
Ay, oh, dito, dito sa trabaho mo, marami nagsisilbi dito.
Marami talaga, hindi ba?
<laughs> Marami talaga gano'n.
Kaya kailangan lang,
Mukhang nagpapamutmut ka ata rin ng grasya eh, no? Nang walang, nang walang nangyayari.
eh, ano ba?
Oh, puta, ayoko naman ng gano'n.
<laughs>
Sa akin, magbibigay ako, pero may mangyayari.
Oo, oh, eh, syempre naman, di ba?
<laughs> Di ba? Kaliwala, wala nang libre ngayon.
<laughs> Mm.
Oo, di ba? Eh, lalo ko sa ibang vlogger eh. Oh, wala na three thousand. Oh, ayan oh, ayan three thousand, tapos sasabihin pa, oh, huwag ka nang babalik dun sa ano ha. Oo, magbabago na ako kuya. Oh, sana <laughs> mga ilang araw na, nakatambay na naman ito.
<laughs>
<laughs>
Pagkayari mo, nandun uli yung pepesto uli, oh, nata, na, natapos na kayo.
Oh, ano na. Natatawa na lang ako dun sa alam ko.
Pepesto uli yung sa pestuhan niya.
Oo. Oo, oh, naman, <laughs> magugulat ka pag doon ka nagawa eh, makikita mo doon, oo.
Mm. Mm.
Oo, yun na nga lang, maganda na damit kasi binigyan mo ng pera eh. <laughs>
<laughs> Saka medyo tumaba.
Ah, kaya ako hindi ko nireregaluhan ng damit yung mga chicks kong ganyan eh. Puta Bibigyan, minsan nagregalo ako.
Wag mo ri- alam mo, wag mong riregaluhan. Matu matututo pare, matututo.
Oo, oh, minsan puta na napunta kami di Victoria, bili lang ko ng brat panty.
Oo.
Puta na lang, hindi ko man lang nakita nung lumabas kami. Ginamit pala sa ibang lalaki, puta. <laughs>
Anak ng
Kaya sabi ko, hindi ko na, hindi na ako bibili ng mga damit sa mga ganyan.
Oo.
Puta, kaya pala nagpapabili para may panlandi sa ibang lalaki.
Mm.
<laughs> Sabi ko, hindi mo muna sinusuot dito sa ako kapag nag-date tayo. <laughs> Mula nung pagkakabili ko, hindi ko na nakita.
<laughs> Nakalimutan pa kamo yun. Kaya hindi mo na nakita. Di ba?
Oo.
Ano, ano sabi mo, sir?
Ala, ala, ala.
Ano sabi mo?
Parang sa, doon sa ano, yung habang nakaano tayo, yung boses mo, kumakipag-usap ka sa akin.
Ah, ah para akong manyakis.
Pero pag ganyan ka eh, umunya. <laughs> Pero pagdating sa ganyan, napaka-disente mo sa ano.
<laughs> Siyempre.
Hindi lumalabas yung kalokohan mo. Teka.
Ganun ang tinatawag na pakitang tao.
Oo, sige pre.
<laughs> Okay, okay, sir. Thank you, thank you, thank you. Ay, nako. Buhay talaga. Sana may booking uli. Pera ba? Pera kailangan ko.